Tumaas ang net satisfaction rating ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ayon sa pinakahuling survey ng S W S. Ang report mula kay Joshua Garcia. Rise and Shine, Joshua.
Mas maayos na ang kalagayan ng Pilipinas. Ito ang paniniwala ng ilan sa ating mga kababayan sa kasalukuyang pamamahala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa bansa. Base ito sa pinakabagong survey ng Social Weather Stations o S W S kung saan umakyat ang net satisfaction rating ni Pangulong Marcos Junior Tumaas sa good plus forty ang grado ng administrasyon ngayong Hunyo mula sa dating moderate plus twenty-nine noong Marso. Mas mataas ito ng eleven percent sa loob lamang ng tatlong buwan. Habang sa survey mula June twenty-three hanggang July one, sixty-two percent o higit sa kalahati ng mga Pilipino ang satisfied sa general performance ng administrasyon. twenty-two percent ang dissatisfied habang fifteen percent ang neutral. Very good naman ang marka ng administrasyon sa pagtulong sa mga naapektuhan ng kalamidad, pagpapabuti ng edukasyon at pag-agapay sa mga mahihirap. Good naman ang rating na lumabas sa pagpapatupad ng pabahay, pagpapahusay sa agham at teknolohiya, gayon din sa public transportation at food security. Pagdating sa pagtugon sa climate change, pagdepensa sa soberanya at pagtugon sa kagutuman sa bansa, moderate rating ang nakuha nito. Sa kabila ng kaliwa't kanan na paninira at black propaganda laban sa Administrasyong Marcos, kumpiyansa siya na ang mataas na grado ng Pangulo ay dahil sa puspusan at tapat na paglilingkod sa bayan ng pamahalaan, partikular sa pagtugon nito sa nagiging biktima ng sakuna, edukasyon ng mga kabataan at pag-agapay sa mga maralita. Giit ni Villafuerte, patunay lamang din ito na walang saysay ang mga kasinungalingan na ipinaparatang sa Pangulo dahil mismong taong bayan na ang nagpahayag ng kanilang saloobin na sila'y kasama sa minimithing pag-unlad ng bansa. Ikinalugod ni Pangulong Marcos Junior ang resulta ng S W S survey, pero tinitignan pa rin niya ito bilang hamon para mas pagbutihin pa ang serbisyo. Ano pa tinitiyak na mananatiling nakatutok ang pamahalaan sa mga prioridad na sektor para matupad ang pangako ng kanyang administrasyon sa bawat Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, tuloy lang ang pagsisikap ng gobyerno, hindi para sa popularidad, kung hindi para makapagbigay ng tunay at epektibong paglilingkod sa bayan upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga mamamayan para sa mas masaganang kinabukasan ng bayan. Josh Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.